Marami po kasi ngayong kapahamakan na nakaamba sa sangkatauhan. At yun ay gaya nung sinasabi ng Panginoong Hesus na bago dumating ang wakas, magkakaroon ng mga digmaan, panganib po yun. Tapos eh, mabuti basahin na po natin, kapatid na Daniel, twenty-four, sais ng Mateo.
At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom, at magkakasalot, at lilindol sa iba't ibang dako.
Mga panganib na nakaamba ngayon, mga kababayan, mga, magkakaroon ng mga digmaan, ang bansa titindig laban sa bansa, ang kaharian laban sa kaharian, magkakagutom, magkakasalot, at lilindol sa iba't ibang dako.